Hindi na ka mo sunod ka madasan siya ano may mga
Okay.
Ay, diri dapit, diri dapit.
Hello guys. This first destination. Unsa kay na diri ah? Heritage Park. Okay.
Ah, yak sa diri.
Isang phone ko ginamit ko man to mag-live.
Asa mga sa mga phone nila diri?
Andito, wait lang. Sa bag.
Dili mag-picture sa mo isa-isa. Nya na. One, one, two, three. Lin, ikaw na, Lin. Ikaw na, Lin.
One, two. <laughs>
Ate yung flag ko yun eh. Ay, one. One, two.
Galis na lang natin yung oily na ng face mo.
Ha?
Okay lang tayo nagla ko, oily na natin sa face ko. Ah, ina. Doon kayo dalawa ni Kuya. Tatlo kayo, card, kaya na ako ito.
<laughs>
Kami po sa
Ah, cute, cute, cute. Ay, oo, ang cute nila. Ah, cute, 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 cute.
Hindi man meron.
<laughs>
Ah,
Di mo kairo kasi ba nga iro ka?
Tapos hindi, iniwan mo pala isa cellphone sa bahay.
Hmm?
Iniwan mo isa cellphone.
Andito sa akin. Ganda, oh.
Doon kayo pala para makakapicture din.
Pwede akyat doon sa taas? Pwede yata akyat, no?
Oo na.
Akyat ako doon.
Isa ka Chinese?
Ha?
Hindi ako mo biukat din. Kaya pag yung statue. Dito mo, dito mo. Tanan, tanan, tanan. Game. Dito. Dapat na filter ah. Dapat gawa kami. 1, 2.
1, 2. Ayan.
Oh, yung camera.
Ngayon kayo saka dito, oh. So, sakay ko atong ano.
Okay ba ka? Kasi makikita yung pag... Huwag kang mag-mask kapag mag-picture, di makikita yung kapugian mo.
Ito yung mga perlas, ma'am.
Pila po na siya, sir?
Kaning gagmay. Tag 100, 50, kanang dako 100. Sada.
Ito mo na perlas.
Pure ni siya nga perlas.
Oh, mao na. Sunog.
Perlas ng silanganan.
Mao na lanan sa perlas, sunugon mo na mo.
Ay, sunog di ay.
Di ka man na siya dili. Mao na siya mother pa.
Pero murag ginapadikit ra man ni siya, sir.
Dili, mao na siya, ma'am.
Tapos ginabutang sa
Sa tao man na kuwang man na sa buwan man nagikuha na mo, mao na siya. Oh, mao na lanan perlas, ma'am, amo na kiskis diri, ma'am. Mamulbos ra na siya.
gasgas magyapon siya.
Mao na lanan sa perlas.
Ah.
Diri sa mo barato kay kami na buhatan ni sa kultura mahal man siya. Kani siya stainless man siya. Mao na perlas.
Ah, okay.
Perlas.
Di lang sa iya ha.
Ah, sige lang, sige lang.
Kay ito anak ko mga kauban biyaan ako nila. Yap San Diego Ancestral House. Yan siya, guys. Dito naman tayo.
Upan ka diha gigos. Oo, na ni truck. One, two. Hindi man nag-aayos. One more, ang flag. One, one, two. One, two, one, two.
1, 2. Ang daghan sila at ano oh, mga souvenir oh, doon sa harapan.
Ma, may mga souvenir. Ha?
Yan oh, maraming souvenir.
Yan mo na yan. Tatago niyo na rin na ano mo.
Pasok pa kayo, pasok tayo. Oo.
Pasok kayo.
Pangit siya oh.
Kasi? Oo, gani.
Tuloy po kayo.
Pa-picture niyo kay minsan lang ba yan na dapat tarungan ang picture. Ikaw na, maganda ang kuha na. Kaya pero
Ate! Hindi na.
mamaya na, mamaya na. Sila muna.
Okay. Excited lang. Punta muna ako sa harapan, magtingin-tingin ng mga souvenirs.
May gapon kay uwa magapon.
Tama.
So, pila ni ma'am on yung bag? 170 lang guys. Ayan o. Souvenir nila na bag. Pero mas bet ko pa ito. Ayan. Mas bet ko pa to. Diba? Pwede siyang paglagyan ng mga food. If ever na may ano kayo, outing, outing. Kay mga dagko, ma'am. Ay, nani, oh.
220, pwede na
220. Mamiya ra ba mong buhi? Ay, ang ganda pala dito sa malayo.